Hi mga KaMasters! Andito po tayo sa ating pinakabago at simpleng tutorial video kung saan ipapakita po natin kung ano po ba yung pwede natin gawin tuwing tayo po ay nagpe-present gamit po ang PowerPoint. Okay? So dito po ay ipapakita natin yung mga shortcut keys na pwede po natin na magamit at for sure kahit papaano po ay makakatulong sa atin pag tayo po ay nagpe-present po gamit po yung ating PowerPoint. Okay? Huwag na po natin patagalin, simulan na po natin. So syempre po, pag tayo po ay mag-present, so kailangan po natin na mag-open ng ating PowerPoint presentation. So pag na-open na po natin yung PowerPoint presentation, usually po, ginagawa natin ay kiniklik po yung slideshow or pinipress po natin yung F5. So mag-present na po tayo, slideshow na po tayo. So usually po ang ginagawa natin after natin malagyan ng mga animations, now ano pa po ba yung mga pwede natin na gamitin or gawin tuwing tayo po ay nagpe-present gamit po ang PowerPoint presentation. So ito po yung papakita ko, i-share ko sa inyo na sana po ay makatulong at para po mas maging maayos po yung mag-present natin gamit po yung PowerPoint. Okay? Ayan na po, simulan na po natin. So yan. So usually po nagpe-present na tayo at may mga pine-present na po tayo mga concept. So at may mga bagay po tayo gustong i-emphasize. So either may mga niready na po tayo na i-insert po natin na animation or pwede po natin na i-insert po yon gamit po yung iba't iba na mga annotations. Ito po yung mga iba't ibang annotations po sa PowerPoint. So simulan po natin. Halimbawa po may gusto po tayo na ibilugan or isulat. Pwede po natin gamitin yung mga annotations, yung pen tool ng atin pong PowerPoint. So paano po ba natin yun mapapalabas or paano po ba natin magagamit yung pen tool or annotation sa ating PowerPoint? Ang gagawin lang po natin ay i-click po yung Control P. Again, Control P para po magkaroon ng pen. So Control P. Ayan. So pag napapansin niyo po ay magbabago po yung ating mouse pointer from arrow na mouse pointer, magiging pong pen siya. So yan. So usually ang naka-default po ay yung red na ink color. So halimbawa po gusto natin i-emphasize yung violent shaking. So gusto natin siyang bilugan. Yan, may gusto po tayo na-explain. Yan. So pwede natin bilugan. Or ano po ba yung destruction. Yan po. Or may mga bagay po kayo na gusto pang sabihin. So pwede niyo pong gamitin itong pen tool dito po sa PowerPoint para po mas ma-emphasize po yung mga gusto natin i-emphasize. So ano pa po ba yung mga gusto natin sabihin? So pwede natin sabihin na yung mga additional, mga informations. So additional information. Yan. Yan. So siguro kayo sa inyo po ay mas maayos. So again, additional information.
Ayan. Na gusto natin sabihin. Ayan, pwede nyo na pong gamitin. Siyempre po. Na on the dot or on the spot na may naalala po kayo na gustong sabihin na hindi nyo na isama sa presentation, pwede nyo pong gawin yan dito. Okay? So, yan po yung ating first shortcut key or first annotation, yung ating pong pen tool. So, again, ang gagawin lang po natin ay click po yung Control P. So, kung gusto niyo pong bumalik sa regular na mouse pointer, kiklik niyo lang po ay yung Control A para po magiging normal po ulit yung ating mouse pointer. Control A. So, pag kinlik po natin yung Control A, automatic po, babalik na po ulit siya sa arrow. Ayan na po. Okay, then, next slide po tayo. So, same po ulit. Meron po tayo mga konsepto na gusto pong i-emphasize. So, bukod sa Control P na pen tool, so Control P. Ayan po ulit. So, may gusto po tayo ulit na i-emphasize. Halimbawa po, yung focus. So gusto natin sabihin na yung focus, ito po yung focus natin. Then, kuha po tayo ng arrow. So, ito yung focus. At saka ito po yung ating epicenter. Ayan. Then, bukod pa po sa pen tool, pag gumamit po tayo ng Control P para po maging pen po siya, pwede rin po tayong gumamit ng highlighter. So, paano po ba yon? So, sa highlighter naman po, ang gagawin lang po natin, so ibalik lang po natin sa normal muna, Control A para po maging regular po ulit or maging normal po ulit yung mouse pointer natin. Then, pag gusto natin ng highlighter, pwede na po natin i-click yung Control I. So, Control I. Ayan, so magiging highlighter po. So, yellow po yung ating highlighter. So, halimbawa, ito po, gusto natin i-highlight itong under. Ayan. Para po makita ng ating mga estudyante. So, yan po. Ayan. So, kayo na po yung bahala kung ano po yung gusto nyo gamitan ng highlighter. Okay? So, kayo na pong bahala kung ano pong gusto nyo gamitan ng highlighter. So, nasa inyo na po yun. Again, after po natin i-click, then pwede po natin i-click yung Control A ulit para po bumalik sa normal. So, pansinin nyo po yung ating mouse pointer. So, ayan. So, ang napag-aralan na po natin yung Control P for pen. Ayan. Pen. Ayan. Which is Control P. Control P. Plus yung P. And then, yung ating pong highlighter. So, highlight. That is naman yung, so, highlighter. Control. Ito naman po ay Control plus I. Okay? Ayan. So, meron na po tayong dalawang na-discuss. So, bukod pa po dyan, for example po, gusto natin na burahin yung ating pong mga naisulat na. So, gagawin po natin, click lang po natin. Pwede na po tayong dumiretso, Control E, Control E. Ayan, so automatic yung ating mouse pointer magiging eraser. So, tatapat nyo lang po doon sa gusto nyo pong mabura. Ayan, so, ayan po. So, pag napapansin nyo po, nabubura na yung mga annotations natin na nilagay natin nung una. Ayan. So, ayan, malinis na siya. So, ito po ay yung sa ating eraser. So, ito po ay gagamitin natin para dun sa mga nagawa nating annotations. Okay, pero hindi niya po mabubura yung mga nandun na po sa ating slide. Yung mga annotations lang po. Okay, Control A ulit po tayo. Then, ano pa po ba yung pwede natin i-share? So, bukod pa po doon, so halimbawa naman po ay gusto natin na magkaroon po na ng black screen or ng white screen. Depende kung ano po ba yung gusto nyo paggamitan. So, ang gagawin nyo lang po kapag gusto nyo nang magkaroon ng black screen or white screen, ang gagawin nyo lang po ay i-click yung B, letter B. I-click nyo lang po yung B sa keypad. So, ayan, magba-black screen na po siya. So, actually, ito pong black screen, pwede po na habang meron po kayo, nagpe-present po kayo, meron po kayong gustong mga i-emphasize or gusto nyo lang na talagang makinig yung mga estudyante po natin sa atin at hindi po sila titingin sa slide. Yun lang po, yung pakikinggan lang po nila yung gusto nating sabihin sa kanila. Then, ang gagawin lang po natin, kapag gusto na natin na i-present ulit yung slide natin, click lang po natin yung ating slide. So, yan. Now, halimbawa po, gusto nyo na mag-white screen or black screen tapos may gusto po kayo isulat. Ang gagawin nyo lang po ay i-set up nyo po muna yung inyo pong mouse pointer for annotation. Gawin po natin siyang pen. So, click po natin yung Control P. Tapos po ay mag-black screen po tayo. I-click po natin yung B. So, pansinin niyo po na yung ating mouse pointer ay ready for annotation ng pen. So, halimbawa po naka-black screen tapos meron po kayo gustong i-emphasize. So, may mga concepts po kayo na gustong i-emphasize. So, yung mga concepts, so pwede niyo po ditong isulat. Kayo pong bahala. So, parang nagkaroon po kayo ng isang board. Okay? Yung mga concepts po natin. Yan. So, kayo na pong bahala dyan. May mga gusto po kayong i-emphasize. So, kung gusto niyo naman po na magkaroon ng white screen, ang gagawin niyo lang po ay click niyo po yung W. Yan. So, white screen naman po ang magkakaroon po sa atin. So, dual purpose po ito. Pwede po na pantakip po muna ito ng inyong slide para po hindi nakaka-distract sa mga estudyante pag may mga gusto po kayo i-emphasize. At the same time, pwede nyo rin pong gamitin to parang whiteboard po natin. So, yan. Concepts. Ganun po ulit. So, again, ang gagawin po natin, i-click po natin yung W para po lumabas yung ating white screen at yung letter B para naman po lumabas yung ating black screen. Okay, labas po tayo. Ayan. Ayan. So, click lang po natin yung ating pong slide para po bumalik na po tayo sa slide natin. Then, Control A na po tayo. Okay? So, yun po yung mga basic natin na pwede natin magamit habang tayo po ay nagdi-discuss, nag-online class, gamit po yung ating PowerPoint. So, ulitin lang po natin. Gumamit po tayo ng Control P para po sa pen. So, click lang po natin yung Control P.
Ayan. So, meron na po tayong pencil. May mga bagay po tayo gustong sabi, i-emphasize. Then, Control A para po bumalik sa regular. Then, meron tayo pong Control I para po sa highlighter. Control I pag gusto po natin i-highlight yung isang ibang concepts. Ayan. Ayan. Now, kung gusto niyo pong palitan ng kulay, yung highlighter po natin, gagawin niyo lang po ay i-right click po natin. Tapos, click po natin yung ating pong pointer options. Tapos po ay click po natin yung highlighter. Tapos po yung ink color. Ano po bang ink color ng highlighter natin? Ano po bang gusto niyo? Pwede pong green. Ayan. So pag green, syempre po, green yung pong highlighter. Okay? So yan po. Then balik po tayo. Control A po ulit. Ano pa po ba yung napag-aralan natin? Kung gusto niyo pong mag-erase ng mga annotation, gagawin niyo lang po ay click yung Control E para sa eraser. Tapos po itapat nyo lang po doon sa gusto nyo i-erase at i-erase niya na po yan. Okay? Yan. Now, balik po tayo. Control A para bumalik po sa regular. Ang gagawin naman po natin ay pag gusto natin na takpan muna or may gusto po tayong i-emphasize or gusto natin ng white screen or black screen, i-ready po muna natin Control P. Tapos po, i-click po natin yung B. Okay, as in boy, para po sa black screen. Yan po. So, B as in for black screen. Tapos po ay, kung gusto naman po natin ng white screen, click po natin yung W para naman po sa white screen. Okay? Yan po mga kamasters, napakadali lang po, napakasimple, pero for sure ay napaka-useful po para po sa ating mga teachers. Okay, so sana po ay nakatulong po itong simpleng tutorial video na to. So kapag nagustuhan niyo po, please don't forget to click the like button and the share button para po mapanood din ng ating mga co-teachers. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Ito po ang inyong Maestro Diony at see you po sa ating next tutorial video.